Guys, ngayon guys, narito kami, nagtanim kami ng mais guys. Kami nila ate.
At ito na nga guys, at nagsimula na kami magtanim ng mais. Ayan guys, hindi ko na pahabain yung video kasi yung cellphone ko madali ma-full storage. At yung kasabay ko na yan guys, ayun nga pala si ate yung nag-aararo nakaraan. So nandito na kami guys sa kalagitnaan guys. Kalagitnaan na kami ng ginataniman namin guys. Ayan yung ate ko guys, nag-aararo siya na yan. Yan. Ging voice over ko na lang nga pala guys, yung iba kasi nakapokus kami sa pagtatanim.
Hi guys, ngayon guys, nandito na kami guys. Malapit na kami matapos. Ayan sila mama guys, oh, nauna na. Wait, oh. Yan, yan sila guys.
At naroon na nga guys sila ate sa unahan at nahuli na ako. Ayan sila guys, apat na kami nagtatanim kasi nagtulong na yung isa kong ate. Ayan. Guys, yun nga, tingnan nyo, nagtulong pero walang dalang lalagyan. Nakikikuha lang doon sa isa kong ate. At yun guys, nauna na nga pala ako sa kanilang tatlo kasi mabilis talaga ako magtanim ng ganito. Yan guys. At malapit na nga pala kami guys. Ito na yung huling dungka namin. So malapad na rin yung aming nataniman.
Huling ano na namin, dungka na namin dito guys. Matatapos na kami. Malapad na rin yung nataniman. Siguro mga, basta malapad. Yan sila guys oh. Sila mama, dalawa kong ate. Yan.
Pagkatapos nga pala na yun guys magtanim, ito diniretso ko na yung may mga bunga namin na mais para tignan kung anong kalagayan nila, kung may mga laman na ba. So ayan guys, medyo maliliit guys kasi nga na abutan ng uod, medyo nabansot. Pero okay lang yan guys, malapit na tayo magkaroon ng pang ihaw. Sarap yan guys, ihaw, malagkit guys. Sa tsaka pang benta na rin guys. Yan lang guys, sana nagustuhan nyo yung video natin kahit hindi ko na na-edit na maayos at maiksi lang. Sana nagustuhan nyo guys. Salamat po sa panonood nyo. Pa-like na lang din po guys at dagdag subscribe guys.